I have to give you a national perspective of politics today so that you will understand. Ma-translate natin sa ating lokal na politika. We are a nation in crisis. Ang utang natin is sixteen point three trillion pesos. Ang popularity rating ng ating presidente is fourteen percent, the lowest by any president in modern times. Divided ang ating bansa. Nag-aaway ang Kampo Marcos at Kampo Duterte. Why did it come to this? Bakit nangyari ito? Sapagkat merong isang tao na napakaaga gusto nang tuparin ang kanyang ambisyon na maging presidente ng Pilipinas. Ang unang ginawa nila, People's Initiative, they wanted to amend the Constitution so that we will shift from presidential to parliamentary and he can be appointed prime minister. Hindi nagtagumpay yun, twenty-six billion ang gastos. Gumawa sila ng bagong programa, ayuda. Etong mga perang binibigay sa inyo, hindi ito tulong sa mahihirap. Ito ay pambili ng boto natin para yung kanilang kandidato sa lokal ngayong eleksyon ay mananalo in preparation for twenty twenty-eight. Hindi pa rin nakontento. They impeached Sara Duterte. Hindi pa rin nakontento. They exiled the former president to The Hague to be tried by a foreign court. My dear friends, this, all of this, have bearing on our local politics. Sapagkat, ang totoo diyan, etong mga ayudang tinatanggap ninyo ngayon ay bahagi ng isang mat- matinding plano para bilhin ang mga boto ng ating mga botante so that they will be able to position their local candidates so that in twenty twenty-eight, that man who has been salivating to become the next president could fulfill his dream. And this man is no other than Martin Romualdez.